Magandang hapon po sa inyo, mga katuga. Ito, may panibagong vlog ako, mga katuga. Papakita ko sa inyo kung paano ko pakanalan ang ating mga paritas dito. CAPiz window, mga katuga. Bago nyo pala panoorin ang aking video, huwag niyo pong kalimutan pindutin ang notification bell upang updated po tayo sa ating pang susunod na mga video, mga katuga. Panoorin niyo, mga katuga. So, nakita niyo, mga katuga, kung paano ko siya kakanalan. Papasok po siya ang CAPiz. Ganyan po siya kalalabasan niya, mga katuga. O, yan. Wow! Yan. Tabla po sa gilid na ganyan pinto yan. Ayan, o. Ito pa yung iba. Yan, yung mga paritas na yan. So, di ko nahabaan ang aking video, mga katuga, dahil sobrang dami po nito. Eh, matagal po ito, mga katuga. Sa lahat po nanonood ng aking mga video, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At mabuhay po tayo lahat. At God bless po sa ating mga pamilya. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!